Ano nga ang tawag sa isda na to guys? Ito nga ay gustong gusto ng mga anak ko, prito or paksiw. Binili nga lang ito ng mister ko sa labas dahil ubos na nga yung pinadala ng aking mother-in-law. Araw nga ng linggo itong aking video guys. At eto nga, aalis nga kami ni Ate Cyanne ngayong araw.
Chismosa ka.
Ayaw na ayaw nga ni Ate Cyanne bibidyuhan yung kanyang drawing. Ewan ko ba kung bakit. Tapos, eto, pinakain ko nga muna yung aking mga anak na maliliit. At kumain nga rin kami ni Ate Cyanne ng lunch bago kami umalis.
Amoy peach. Peach siya. Ayoko.
Naglagay na ako.
Okay lang.
Ayoko, sa'yo lang yan. Tara, let's go.
Saan kami tatam?
Hey!
Sama ba sila?
Hindi.
Really?
Oo.
Thank you!
Cute ng damit mo. Baka gusto mo mag-thank you sa nagbigay.
Tita Janice, thank you. Every time after school, dito kami sa basement dumadaan.
Bakit naman?
Kasi, ang bango ng amoy ng basement.
Kasi? <laughs> Tapos?
<laughs> Wala lang, parang ang quiet lang, tsaka hindi mainit. Kasi mainit na pag 3:15, di ba?
Oo, masikat pa yung araw.
Tapos pag umuulan, dito rin kami dumadaan papuntang ano, kung saan kami pupunta.
Oh, really?
Pag malakas yung ulan, dito kami dumadaan.
Oo, kasi walang ulan eh.
Oh, from A block to D block, mag-snookers kami. Dito kami naglalakad-lakad.
Ah, talaga?
Naglalakad kami papuntang D block.
Oh. Hindi kaya pupunta tayong bundok? <laughs> Kasi pagubat na to eh. Oh. Bago nga mag-birthday si Ate Cyanne ay sinabi na nga niya sa akin kung ano yung gusto niyang regalo. At isa nga ito sa pupuntahan namin. Sinadya ko nga talagang hindi isama yung dalawa kong maliit gawa ng gusto kong makapag-bonding kami ni Ate Cyanne. Gawa ng iba rin talaga kasi guys ang bonding nitong ganitong edad ng anak ko at yung bonding nga ng dalawa kong maliit.
Sabi ko, the best thing about foreigners is hindi nila maintindihan yung mga sinasabi mo.
Oo. Feeling ko shortcut tong dinadaanan ni Kuya eh.
Yeah. Pero meron din silang...
So we are here na po. Isto ana? Scan. Isto ana? Thank you, ana.
Pwede ba ako mag-climb dito?
Ha? Pwede naman. Bilisan mo. Climb ka na.
Bakit? Ano?
Gusto mo mag-climb, di ba?
Ayoko. Hindi ko pinapawin yung intrusive thoughts ko.
Oo, tara na. Eto nga yung wish ni Cyanne na gusto niyang gawin sa birthday niya or after ng kanyang birthday. At ngayong araw nga lang kami pwedeng lumabas dalawa dahil andun naman si Papa Nitin. Ay, parang ang saya. Ay, mga bata lang pwede. Mga bata lang pwede, B.
Bata lang ata pwede.
<laughs> Ayoko na mag-sing. Para kang hamster mag-sing.
Yung ganitong bonding nga guys ay ang tagal na namin hindi nagagawa ni Cyanne. Siguro yung huling bonding namin na ganito kami na dalawa lang kami. Siguro nung 5 years old siya.
Hello.
Hi.
Hi.
Hello.
Hi. <laughs>
Okay, would you like to go for 1 hour or 2 hours? If you go for 2 hours, you'll get a zip line.
2 hours. Yay! I get the zip line. Yeah.
Natawa din siya eh.
<laughs>
Gonna follow three safety rules. It's written over there. And at park, you have to wear your shoes.
Ha?
That was faster than I thought. Oh! Oh! Ang tagal ko nang di nakapunta sa trampoline. Nalala ko nung pumunta ako sa trampoline ng Maynila. I wanna go to the zip line. Can I go zip line?
I go na.
Should I go to the zip line? I'm scared. I'm scared.
No need to get scared. Once you do, you're gonna love it.
I'm terrified.
High five. Sit. No need to hold on. Give your hands.
Oh my god! Oh! Oh! Help! Oh, I don't want to look down. And I go.
Stand on that.
Oh.
You want to go again?
No thanks. <laughs> It's so scared.
You're done?
Yeah.
You from?
Philippines.
Philippines, so.
Yes.
So you coming here vacation or what?
I'm coming here to study.
Okay.
Till the rest of my life. I'll stay in India.
Oh, okay.
Oh my god, my legs are shaking. <laughs> Thank you. That is creepy. I am never going there again. <laughs> Oh my god. I got traumatized.
Ha?
I got traumatized. <laughs>
<laughs> Bakit? Ano, masaya?
Oh, masaya pero <laughs> yung pagkababa ko, yung legs ko nagsishake.
A few moments later.
Gusto ko sanang tumalon guys, kaya lang baka masira. <laughs> Kaya mo yan. Kaya mo yan. Gusto mo yan eh. <laughs> Naku, parang easy naman. <laughs> Naku, ang easy. <laughs> Hoy! <laughs> Isa pa. <laughs> Siyan. Ay, Diyos ko. Next time, dadalhin natin si Mita dito tsaka si Sandy. Ayun o, pwede sila Sandy.
Sister in public, my sister. Totoo. <laughs> Baka mabutas!
Huli ko na nga na-realize guys na pwede pala ang matatanda. Kasi ang binili kong ticket ay para kay Sian lang. Akala ko kasi talaga, para lang talaga siya sa edad ni Sian. At akala ko nga din, hindi rin pwede yung mga edad ni Sanvi at Sushmita dito. Pero pwede pala. At pwede nga rin akong tumalon-talon.
Can we go to McDo?
Grabe. Napakalaki ng burger. Noong kami pa nga lang ni Ate Sian guys, ay sa tuwing sumusweldo ako sa trabaho ko, ay talagang lumalabas kami, yung manonood kami ng sine, kakain kami sa Jollibee, at tatanungin ko siya kung anong gusto niyang laruin or kung anong gusto niyang laruan na bilhin. Nung time na yun guys, ay talagang na-enjoy ko yung buhay ko kasama si Ate Sian. Natigil nga lang yung bonding namin na ganon dahil nagpakasal na nga ako sa mister ko at pumunta nga ako sa India. Hindi ako yun. Pero every year akong umuuwi dahil para manganak. <laughs> At para makasama nga si Ate Sian at si Mama. At lalo ngang sumaya ang buhay ko dito sa India dahil kasama ko na nga rin siya dito. Malakas yung ulan sa labas.
Kaya ayoko umuwi.
Pinapauwi na kami ni Papa nito.
Pero ayoko pa.
Bye-bye! <laughs> Bili kami ng payong guys kasi ang lakas ng ulan. Nice. Payong lang sana ang aming balak, pero nabudol na naman nga ako ni Ate Sian dahil bumili nga ng pencil case at kanyang mga bagong set ng pen.